Hello guys! Dumating na ang patarp. Patarp! <laughs> Ang patarp ni Peddler App! Oh my God. Ah, lately, nung pwede na ako mag-post ng anything, ayan, nakikita nyo na yung lahat ng mga ginagamit ko. Ah, personal kong ginagamit at alam ko talaga siya. So, eto dumating na ang pinaka-aantay ko. Ito po ay ah, tarp ni Peddler. So, si Peddler App, yan yung app na may free use of P O S. Pwede kang mag-inventory doon. Si Peddler din yung ginagamit ko para mag-load ngayon kasi baka manalo tayo ng motor. <laughs> May parapol po sila. Uh, mag-load ka lang. Ayan. Ang Peddler, ang app ng wais na tendera. Ching-dididing. <laughs> Ching-dididing. <laughs> Ayan. Ay, baliktad ba? Hindi. Alam nyo guys, nung full-time housewife ako, uh, gusto kong mag, ano nun eh, mag, mag, gusto kong magkaroon lang ng extra income noon. Kaya nagpa-register ako sa T P C. Yung T P C, yung isa lang yung SIM mo, tapos uh, meron ka ng magpa, pwede ka na magpa-load ng Smart, Suntalk, at X T M, 'di ba? Kasi dati, wala pa yung mga ganitong app. More on traditional pa. So, para makapag-load ka sa Globe, Smart, ay, kail, at saka Sun, tatlo yung, kailangan tatlo cellphone mo, tatlo yung SIM card mo. So, nag-register ako nun sa T P C, kaya lang hindi, nahirapan ako dun sa kanya kasi hindi ko alam yung code. Siguro kung dati may Peddler app na, ay nako, bongga. Ito yung literal na yung mga uh, housewife, kahit na wala kang tindahan, basta may Peddler app ka, pwede kang maglagay dyan ng available here, e-load. Oh, diba? Kita nyo na, parang masyado mataas yung aking camera. <laughs> Lipat nga natin. Ayan. Tapos, para magkaroon ka ng free tarpaulin, eto, ng Peddler app. Ayan, ganda niya. Oh. Mag-spin ka lang ng wheel, pwede mo tong makuha ng libre. Napakagaling. At bukod pa doon, wait lang. Buksan natin ito. Free lang ito ha, wala po akong binayaran na shipping fee. Mag-spin ka lang ng wheel at baka manalo ka! <laughs> Ayan, isa itong sombrero sa pwede mong mapanalunan. Peddler App! Ang app ng mga wais na tindera. <laughs>
Hindi na makitigas, bukas na ano.
Tuwang-tuwa sa libre, no? Tsaka, ay, do-, doble-doble. Ito naman ay, alam kong mug to. So, pwede mo rin tong makuha ng libre. Alam nyo ba, hindi lang ito yung pwede nyong makuha ng libre sa Peddler app. Pwede kang manalo ng cash drawer, ng yung printer, yung scanner.
Basta masipag ka lang mag-invite kasi kada invite mo, ah, example, nanonood kayo ngayon, i-invite ko kayo mag-download ng Peddlr app. I-enter nyo yung reward code ko, magkakaroon po kayo ng one hundred black coins. Yung black coins, magagamit nyo pang text ng libre kasi meron silang uh, credit ledger. Yung ililista mo doon yung pangalan at cellphone number ng may utang sa'yo. Tapos, ete-text na yun ni Peddlr. Tapos, bilang ako, ginamit nyo yung reward code ko, magkakaroon ako ng fifteen P R P. So, pag naipon yun, pwede kong i-redeem. So, abangan nyo kasi magre-redeem ako ng payong. Redeem ko yung payong, guys, na malaki. Papakita ko sa inyo. Ano po? ten pesos isa, kuya. Ang tenderang mahilig magkape. So, kailangan niya ng... Ah! Ganda! Oh! Diba? E, peddler mo na yan! Oh! May nakasulat sa likod. Oh. Ang tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng karangalan na iyong natamo, kundi sa dami ng pagsubok na iyong nalalagpasan sa araw-araw. Anong taray! <laughs> Thank you so much, Peddlr App. And tsaka thank you sa mga admin. Ayun, so mag-download na din kayo. Libre lang ang pag-download at huwag kalimutan i-enter ang aking reward code. Yan. At mag-spin na ng wheel. Papakita ko sa inyo. Ito yun, oh. Ito siya. Ayan, oh. Spin ka lang ng wheel. Yan. Dalawa. Play and win. Ah, mag-i-spin na ako ngayon. Ano yung makukuha ko? Yan. Meron akong ten black coins. Thank you, Peddlr!